Yo, may nabili ako sa taas. Isang daan lang isang tumpok nito. Kilala nyo ba to? Ano to? Alupihang dagat. Sigang natin sa kalamansi. Tanim na rin natin. Ah, harvest na to. Tsaka talbos. Lagay na natin to. Alupihang dagat. Sabay pagkulo. Kalamansi tsaka talbos. Ito na. Last touch. Yun oh. Kumukulo, kumukulo. Ang ganda talaga kulay nito. Ang lasa na. Ito na yung huli. Oh ha. Talbos uli. Tanim natin to. Marami tayo dyan. Isang kulo lang to. Next, yung ating kalamansi. Ito pa. Okay. Isang kulo. Okay na yan. Thank you, Lord. Ito na. Okay na to. Wow. Sarap nito. Lasa. Mm, sarap. Thank you, Lord. Tara, kain tayo. Sabong!